Good morning, good morning. Ito naman tayo, biyahe naman tayo ng papuntang site sa Davao. Davao del Sur. So guys, oh, mabilis talaga yung biyahe namin, no? Kahit wala talagang ka-traffic-traffic dito sa parteng probinsya talaga. Pero pag doon yan sa Maynila, nakaw. Konting takbo, hinto. Konting takbo, hinto. Ganyan talaga sa Maynila. Pero pagdating mo dito sa Davao, nakaw.
Walang ka-traffic-traffic.
Walang ka-traffic-traffic. Mabilis ang biyahe. Ika nga, ang transportation ay mabilis pagka walang traffic. Pero pag ang transportation panay traffic, nakakailang magbiyahe. Ganon talaga. Ang buhay ay buhay pa rin. <laughs> So guys, oh, ganda talaga ng biyahe pagka walang traffic, maluwag. So guys, oh, may kaldero dito sa ilalim, oh. Oh, walang daya yan, oh. Kaldero yan. Gusto mo makita nyo pa yung laman, oh. Ayan na! Ayan na! Sabi sa inyo, eh. Ayan na, guys. Oh. Dami din pala silang ano dito, guys. Dami sila talagang puno. Hindi talaga magugutom ang mga Dabawenyo dahil marami silang puno. Marami silang punong akyatin. Ayan na. Ayan, guys, oh. Ayan na. Ayun, guys, oh. Pumasok na kami sa makitid na daanan. Pero kahit makitid, guys, mabilis ang takbo pa rin. Yan, yan kami dito sa Davao. Lap na. Ayan na, guys. Ayan na, oh. May kabukiran talaga dito, oh.
Bayabas. Marami nang bayabas.
Ayan na. Napakaganda talaga dito. Kahit anong gawin, napakaswabe talaga. Ayan, guys, oh. Marami ng kasagingan. May manggahan pa.
May bayabas.
May bayabas sa likod ko. <laughs> Ayan, oh. Napakadami. Iba talaga dito sa parteng probinsya. Maganda talaga yung nangyayari.
Oh. Ganda talaga. Ayan guys, oh. Sinusundan kami ng nakamotor, dalawa. Yung isa tumatalon-talon. Ayun guys, oh. Nakikita nyo ba ang nakikita ko?
Oh, yung Puting Bato.
Asan na?
Barangay Puting Bato. Yan. Puting Bato.
Ayan na. Barangay.
Puting Bato.
Barangay.
Barangay.
Barangay di na makita. Barangay di na makita daw, sabi nila. Ayan guys, oh. Maraming mga kawayan dito. Kahit yung ginawang pader, kawayan. Ito dito sa probinsya, kahit maliit lang ng daanan, walang traffic. Itong pagkakaiba sa Maynila. Ayan, oh. Kanina pa kami sinusundan. Hanggang ngayon, sundin pa rin kami.
Kaya pala tumatalbog-talbog.
<laughs> Yung guys, oh, dito na kami sa highway ng Davao. Biruin mo, ang kuwan pala, ang highway pala nila, napakalawak din. Parang yung sa papuntang <laughs> yung papuntang city nila. Oo. Yan, oh, napakalawak nila. Pero yung dinaanan namin, napakasikip lang, pero tuloy-tuloy ang takbo. Ganun talaga. Kaya mas swabe talaga dito sa probinsya. Kung pupwede nga lang. Kaso, kaso. Hey guys, tuloy-tuloy lang ang biyahe. Wala kasi ako sa harapan, kaya likod na lang ako nakapag-video.
O, dito yung planta ng RC.
Oo, may RC na pala dito.
Oh, RC.
Ayun guys, may RC pala dito. Ayan. Royal Crown Cola. May RC pala dito. Ayan. May mga bote, may mga kahon.
Ayan guys, oh. Pagdating pala ng main road nila, napakalawak din. Ayan na. Tuloy lang, guys. Oh, may mga kuwan din sila dito. Clean fuel. Ayun, oh.
Yan ang bukid ng Sarangani.
Yan ang bukid ng Sarangani, sabi ng kabayan ko. Yan. Bukid ng Sarangani. Paano napunta ng Sarangani 'to?
Davao pa rin yan. Davao pa rin yan, bro.
Ah, Davao. Davao din pala. Ayan guys, so, ang taas talaga niyan. Dito lang tayo sa ibaba. Pero maya-maya, aakyat din tayo sa taas. <clears throat> Guys, wala talagang punong-puno talaga, puno. Ayan na. Ayan guys, may backhoe. Mga nagki-clearing. Kaya napakabuti talaga dito sa bandang probinsya. Yan guys, oh, mga kabukiran. Yan. Ayan na. Ayan guys, oh. Sarap talaga dito. Malamig-lamig talaga ang panahon. Ayan, oh. Yan na guys, dito na kami sa site. Yan na, yan ang gagawin namin guys dito. Okay, thank you for watching. Yung hindi pa nakaka-subscribe, like and share. Pasuyo na lang. Baka may star pa kayo. Bye-bye.